KORO, Linggo ng Musikang Pilipino, binibigyang pugay ang O P M sa pamamagitan ng Choral Music Competition. Inilunsad ng National Commission for Culture and the Arts ang kauna-unahang KORO, Linggo ng Musikang Pilipino, isang pambansang choral competition na tampok ang galing ng mga lokal na choir sa pagbibigay buhay sa O P M. Para ibahagi ang kanilang mga plano at inspirasyon sa likod ng event, inimbitahan ng N C A A ang iba't ibang media sa isang pagtitipon sa Centro de Turismo sa Intramuros. Gaganapin ang Grand Final sa August two sa Metropolitan Theater, kung saan magtatagisan ng husay ang mga finalist mula sa Luzon, Visayas, Mindanao at N C R para sa children's at adult choir categories. Mula tradisyonal hanggang kontemporaryo, inaasahang maghahandog sila ng mga piyesang nagpapakita ng yaman ng kulturang Pilipino. At paalala ng N C A A, lahat tayo may paraan para suportahan ang original Filipino music, sa entablado man, sa koro man, o kahit sa araw-araw na buhay.
Hindi po kami nawawala dun sa aming layunin na ma-promote pa rin ang musika Pilipino. So kung ito man ay in a form of pop band or music, instrumentalist, piano, solo, or even indigenous or choral form, you can promote Filipino music.